Boss Joey De Leon, binisto at binuking na ang pagbubuntis ni Dabarkads Maine, totoo nga kaya? Dabarkads Tash, excited nang makita ang kanyang the one, pero sino kaya ito? Talaga namang marami na naman ang mga aabangan sa Eat Bulaga para sa Sabado February one, dahil bukod nga sa The Clones Dabarkads Edition, ay Grand Finals din ng Mister twenty twenty-five Pogi ng taon, na kung saan ay nagsama-sama na nga ngayong Biyernes, ang mga nakapasok sa Top six sa barangay. Na mga maglalaban-laban nga sa Grand Final sa Sabado February one, twenty twenty-five. Hindi lang yan, dahil hindi nga basta-basta ang mga judges sa Grand Finals ng Mister twenty twenty-five. Dahil una nang ang kasama dito, ay si Jerald Napoles, Pepe Herrera, si Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel, na nakasama na rin ng mga Dabarkads noon. At ang panghuli naman sa mga judge, ay ang Dabarkads nating si Atasha Muhlach. Na talaga namang makikita pa nga, ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, na sobrang excited na nga daw si Tash dito, hindi lang para mag-judge ng mga Mister twenty twenty-five, kundi dahil excited na din nga daw itong makita ang future niya. Kaya naman ay makikita nga, ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, ganun na rin ng mga Dabarkads sa barangay, at sa mga Mister twenty twenty-five. Na mababasa pa nga ang mga naging reaksyon dito ng mga netizens, matapos itong sabihin ni Tash, at maging sa pagiging judge nito sa Mister twenty twenty-five. Samantala, tila muli na naman ngang nabisto dito si Dabarkads Maine, matapos na may muling sabihin si Boss Joey patungkol sa kanya, o yung tungkol sa tila pagbubuntis daw nito.
Matatandaang, minsan na ring nagbiro si Boss Joey ng ganito kay Maine, noong April twenty twenty-four, na nagsimula nga dahil sa ipinakitang kakulitan, at sa sobrang taas ng energy noon ni Maine, na tumatalon-talon. Kaya naman, ay matatandaang nagbiro nga noon si Boss Joey, na huwag itong masyadong galaw ng galaw, dahil makikitang talon nga ng talon dito si Maine, at sinubukan pang ang magshablam nito. Kaya naman, sinabi nga dito ni Boss Joey na, huwag masyadong gumalaw Menggay, na makikita pa nga, ang naging reaksyon dito ni Maine, sabay hawak sa kanyang tiyan. Na tila sinakyan nga lang nila ang mga isyu noon, na patungkol sa pagbubuntis ni Maine. Na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dagdag pa nga dyan, ang matatandaang sinabi ni Maine kamakailan lang, patungkol sa pagsasayaw naman nito sa Obando. Na kung saan ay matatandaang sa segment na Gimme five, ay nag-request dito ang mga Dabarkads, kung paano ang pagsayaw sa Obando, o yung tinatawag na Obando Fertility Rites para sa mga gustong magkaanak. Kaya naman, habang ginagawa ng Gimme five player ang pagsasayaw na ito, ay biglang ang sinabi dito ni Bossing, na dapat pag-aralan na daw ito ni Maine. Na syempre, ay agad naman ngang ginawa at sinayaw ito ni Maine. Pero, bigla namang nagulat dito si Maine, nang biglang mag-iba ang step nito, kaya naman napasabi na nga lang dito si Dabarkads Maine, na baka daw pumunta siya ng Obando, at ito ang isayaw niya, dahil nga sa biglang nag-iba ang step ng Gimme five player, habang sumasayaw at tinuturuan si Maine. Na napag-usapan na rin natin. Pero, iba naman nga ang nangyari noong Huwebes January thirty, na kung saan, ay may sinabi nga ulit dito si Boss Joey patungkol kay Maine. Ito nga, ay matapos na nilang ipakilala ang mga nakapasok sa Grand Finals ng Mister twenty twenty-five, na kung saan ay nagbiro pa nga dito si Maine, nakatapusan na daw. Pero, may sinabi nga dito si Boss Joey, na talaga namang ikinagulat ng marami. Ito nga, ay matapos niyang sabihin kay Maine, na pasalamat nga daw ito, at hindi pa ito naglilihi. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Maine, matapos itong sabihin ni Boss Joey sa kanya. Na natawa na lang din nga sa sinabi ni Boss Joey.
Hindi lang yan, dahil muli pa ngang naulit yan, sa segment naman na The Clones The Voice of the Stars, na kung saan, ay makikita ngang tawang-tawa nga si Maine sa ginawa ni Ian Red. At dahil nga napansin ni Boss Joey, na tawang-tawa nga si Maine sa ginawang pagkanta ni Ian Red, ay natatawang sinabi na nga dito ni Boss Joey, na, huwag mo sanang mapaglihian yan. Na natatawang sumagot naman dito si Maine, na, hala, Boss Joey. Kaya naman, ay marami nga ang mga nagulat dito, at mga napaisip, kung buntis na nga ba talaga si Maine, dahil sa dalawang magkaibang segment ito ng Eat Bulaga binanggit ni Boss Joey. Na mababasa pa nga, ang ilang mga naging reaksyon dito ng mga netizens, na mga nagulat at mga nagtatanong din, matapos itong muling sabihin ni Boss Joey kay Maine, o yung tungkol sa paglilihi nito. Na sa ngayon nga, ay hindi pa malinaw kung talaga bang buntis si Maine gaya ng ilang mga usap-usapan sa mga comment section. Pero matatandaan din namang, nitong December one, twenty twenty-four lang, ay ayon kay Cong Arjo, sa kanyang interview kay Ogie Diaz, ay hindi naman daw sila nagmamadali magkaanak, at ine-enjoy pa daw nila ang mga bondings nila na magkasama, dahil sa pagiging busy daw kasi nila pareho. Pero syempre, ay may plano din naman daw sila ni Maine. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?